So guys, gabi na. Bakli nyo na kami di isda para maubos na. Kay damo pabilin. So guys, kay gabi na. Wala na tao may <laughs> gapalapit sa amon di. <laughs> Ara kon upod oh. <laughs> Gaulan pa. <laughs> Bakli na kami din ninyo isda. Sa wala mga sudan, kadto na kamo di. Hasta pa kami seven forty. Ari lang kami di gahulat sa bangga magpalapit sa inyo. Sa wala mga kwarta, pwede ka barter bugas, asin, habon. <laughs> Kutob sa magamit or wala na gid utan. Kadto na kamo di guys, kag magbakal damo di tahong. Si Manang damo di tahong. Layo pa na iya pulian, kadto na kamo di kay ara nang kilat kag ulan. <laughs> Thank you guys.